Suportado naman ng Metro Manila Council ang panukalang mabigyan ng solusyon ang mga spaghetti wire sa mga lansangan. Layon nga nitong maiwasan ang sunog sa iba't ibang lugar sa bansa. Si Mela Lesmoras sa report, Rise and Shine, Mela.
Bulto-bulto ng spaghetti wires o salas-salabat na wirings ang bumubungad kay Josephine tuwing lumalabas siya ng bahay. Hiling niya, sana'y maisaayos na ito dahil iba't ibang peligro ang maaari nitong idulot.
Nakakatakot siya kasi palagi kami nasusunog dito. Dahil sa mga wire din.
Ano na lang po ginagawa niyong pag-iingat?
Yun nga, dapat ayusin.
Bukod sa komunidad nina Josephine, talamak din sa ibang lugar ang mga nakabalandrang wires sa kalsada. Dito sa isang eskinitang ito, bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng mga residente ang mga nakahambalang na wiring, bagay na nais na nilang masolusyonan para rin sa kanilang kaligtasan. Dito sa Kamara, may bagong panukala ang isang kongresista para masolusyonan ang problemang ito. Sa ilalim ng House Bill No. 10427 ni Bulacan 6th District Representative Salvador Pleyto Sr., pinasisinop na niya ang lahat ng dangling wires at pinaalis ang mga non-operational overhead wires and cables na naglipa na sa iba't ibang lugar. Ayon kay Pleyto, bagamat may mga ordinansa na ukol dito sa maraming panig ng bansa, hindi pa rin ito masolusyonan, kaya naman dapat nang magkaroon ng isang matibay na batas laban dito. Ang Metro Manila Council, suportado naman ang hakbang na ito ng kongresista.
Dito ako sa San Juan sa loob ng 3 taon, yan ay aming ginagawa na. Katunayan, meron kaming local ordinance patungkol dito. And in fairness naman po sa Meralco na may-ari ng mga poste at sa mga telcos na nagsasabit nga ng kanilang mga wires ay tumutulong naman sila.
Habang para sa isang kumpanya ng kuryente sa Metro Manila, mainam din ang panukalang ito.
Kaisa kami ng pamahalaan dito sa bagay na ito at ang Meralco ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa lahat ng local government units, mga telco at cable companies para maisaayos ang mga kable na nakalaylay at problema na kita namin dito sa aming franchise area.
Kapag tuluyan ng naisabatas, inaasahang maparurusahan na ang mga nagpapabaya ukol sa isyu ng mga spaghetti wires sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.